Bago ka umabot sa tagumpay, dadaan ka muna sa hirap at sakit ng katawan.
Dumaan muna ako sa matinding training bago ako naging profesional sa inuman, lasingan.
Over 15 years ko na itong ginagawa.
At naniniwala siyang
At bago ako umabot sa tagumpay, dumaan muna ako sa hirap at nagkasakit ang aking katawan.
Kaya todo bigay sa training. Ang sikreto ni
Ang sikreto ko sa tagumpay, sipag lang yan sa inuman. 15 years na ako laging lasing at hindi ako takot umaray. Matumba sa mesa, babangon ako pag may alak pa diyan.
Since 1995, sa Alak
Sa alak lang ako nagtitiwala. Ako at ang
Alaxan FR naman.
Kasangga sa buhay.